Mayroon siya, mayroon siyang ano, headset sa leg. Di ba yun?
Oo, oh, yun yun.
Ay, si, yun pala yun. Wala, wala nang iba dito eh. Wala tayong galon eh.
May three X ako dito. At, ay ano, size. Nauna mo ko doon ah.
Bawa. Mayroon pa sa akin.
May mga bar dito sa taas ah. Oo naman. Ah, dalawa na kami bumabara sa'yo.
Mayroon pa.
Di mo, hit pa ako. Nasa taas, nakadapa.
Watch out! Watch out!
Nandito na yung kalaban.
Watch out! Watch out!
Nandito na siya, nagre-revive. Ina naman eh, pala nasa taas na yan. Pinatay siya, pinatay siya. Na-knockdown siya par. Nasa taas, nasa taas, nandyan sa smoke.
Watch out! Watch out!
Gagi naman yun, nauluhan ako nun ah.
Ang likod, ang likod. Wala ko yun ah.
Dalawa yan.
Thank you. Help! Watch out!
Ito, ito, ito. Ito nga bakla yun, grabe.
Grabe naman yan.
Hindi pala puro.
Sayang yung kiniis. Mapatay ka.
Sabi, dalawa yan. Monster truck.
Ito, ito, ito. Ito, ito. Ito, sa baba. Nalak ko yun, nalak ko yun.
Ang kunat naman yan.
Zero pa yan, wait lang.
Nandiyan sa may bato yan, may puno na yan.
Nalak ko yun, nalak ko yun eh.
Pumunta siya doon ah. Nandiyan yan sa may puno. Yan. No, nasunog ka no.
Sa baba.
Nasa may puno yan. Nasa baba na siya. Na, nasunog. Gagi, mataas na.
Baba, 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 sa baba. Ito yung skitter eh.
Silang, silang. Akong bahala dyan. Ikutan mo lang. Babaan mo na.
Babaan mo na.
<laughs>
Nakadapa. Puisit, nakadapa ka lang pala.
Ah! What the heck?
Awesome.
Grabe yan ah.
<laughs>
Gagi, wala na kayong smoke. Mamamatay na kayo dyan. <laughs> Wala na ang lit na ng sunog.
Watch out!
Oh, bro.
Thank you.
Ay, yung pa yung kalaban nyo. Yung pa yung kalaban nyo naglalakad.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Huwag ka puputok, huwag ka puputok.
Help!
Ay, grabe, putok. Sige na, sige na, sige na. May alam na ako. Grabe yun, oh. Sasa.
Yun yung kalaban nyo nasa taas.
Watch out!
Wait lang.
one sixty.
Oo. Ay, cancel pa. Buhay ka! Yan! Cancel pa! Cancel!